Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga pagkain na maaaring makatulong para maiwasan ang colon cancer. Ayon sa pananaliksik, ang colorectal cancer ay ang pangatlo sa pinakakaraniwang uri ng cancer na parehong nakakaapekto sa lalaki at babae. Ang mga tipikal na sintomas ng colon cancer ay kinabibilangan ng mga sumusunod: Pananakit ng tiyan, pagkakaroon ng dugo sa dumi, pagbabago ng hugis ng dumi, pagbabago sa bowel habit, rectal bleeding, anemia, at pagbaba ng timbang. Pero bago ang lahat, ay talakayin muna natin kung ano nga ba ang colon cancer. Ang colorectal cancer ay kilala rin bilang colon cancer, bowel cancer o rectal cancer. Karaniwang tinutukoy ito ng mga doktor, depende sa kung saan nagsisimula ang tumor. Nag-uumpisa ang colorectal cancer kapag nagkakaroon ng tumor o polyp sa lining ng colon, o sa dulong bahagi ng large intestine, na tinatawag na rectum. Kapag hindi naalis ng maaga ang tumor at polyps, ay maaaring lumaki ang mga ito. At sa paglipas ng panahon, ito ay maaaring maging cancer. Ayon sa ilang pag-aaral, ang mga taong kumakain ng maayos, regular na nag-eehersisyo, nagpapanatili ng malusog na timbang, at nililimitahan ang kanilang paggamit ng alkohol, ay maaaring mabawasan ang tsansa na magkaroon ng colon cancer. Ngayon naman ay ating pag-uusapan ang pitong pagkain para maiwasan ang colon cancer at colon polyps. Sa ganitong paraan, ay maaaring makatulong ang mga ito upang bumaba ang tsansa na magkaroon ng ganitong karamdaman. Number one. Non-starchy vegetables. Maraming gulay ang naglalaman ng fiber, bitamina, minerals, at phytochemicals na nakapagpapalusog sa ating katawan. Ngunit ang labis na pagkonsumo ng mga starchy vegetables, tulad ng patatas, mais, at peas, ay maaaring magpataas ng panganib ng type two diabetes, na hindi lamang isang seryosong isyu sa kalusugan, kundi isa rin na risk factor para sa colon cancer. Kung kaya't mahusay na kumonsumo ng mga gulay na hindi starchy, gaya ng broccoli, cucumber, cauliflower, carrots, celery, kale, kamatis, repolyo, spinach, at iba pa. Ang mga gulay na nabanggit ay puno ng minerals, fiber, at bitamina. Ayon sa pag-aaral, ang mga taong kumakain ng maraming gulay ay may mas mababang tsansa na magkaroon ng colorectal cancer kaysa sa mga taong kumakain ng mas kakaunting gulay. Dahil ang mga gulay na ito ay mayroong maraming taglay na fiber, antioxidants, at iba pang mga plant-based compounds na lumalaban sa cell damage na dulot ng mga free radicals. Ang mga antioxidants naman ay tumutulong upang protektahan ang katawan laban sa oxidative stress at pamamaga.
Ilan lamang yan na mga gulay na maaari mong kainin upang mapanatili ang kalusugan ng iyong digestive system at maiwasan ang pagkakaroon ng colorectal cancer at iba pang uri ng cancer. Number two. Nuts o mani. Ang regular na pagkain ng mga mani ay maaaring magpababa ng panganib ng colorectal cancer at iba pang uri ng cancer. Dahil sa may taglay itong monounsaturated at polyunsaturated fatty acids na siyang nakakatulong upang mabawasan ang pamamaga sa bituka. Mayaman din ito sa antioxidants na tumutulong sa mga cells upang hindi masira ng mga free radicals na maaring magdulot ng cancer sa ating katawan. Mayroon din itong fiber na nakakatulong naman upang mapanatiling maayos at malusog ang ating digestive system. Bukod pa dito, ito rin ay may mataas na plant-based protein at healthy fats na mainam sa pag-iwas sa colon cancer at polyps. Ang halimbawa ng mga tree nuts ay ang walnuts, cashews, almonds, pistachios, hazelnuts, pecans, at macadamia nuts. Ang mga almonds ay may mataas na antioxidants na lumalaban sa mga free radicals. Ang hazelnuts naman ay puno ng vitamin E at selenium na may mga anti-inflammatory properties. Ang walnut ay may taglay na omega three fatty acids at iba pang mga nutrients na nakakatulong upang mabawasan ang pamamaga sa katawan. Number three. Whole grains. Ang pagkain ng whole grains ay maaaring magpababa ng panganib ng pagkakaroon ng colon cancer at polyp sa colon, lalo na sa mga babae. Ayon sa pag-aaral, ang isang dieta na mataas sa fiber, kabilang na ang fiber na mula sa whole grains, ay nakakatulong upang makaiwas sa ganitong sakit. Ang whole grain kernels ay higit na mas healthy, dahil sa kumpleto ang tatlong pangunahing bahagi nito, ang bran, ang germ at ang endosperm. Ang bran at germ na taglay nito ay naglalaman ng fiber, bitamina, at minerals. Ang dalawang bahagi na ito ay inaalis kapag ang mga grains ay ginagawang refined, na kung saan ang naiiwan na lamang ay ang endosperm na bahagi. Kaya't nababawasan ang sustansya ng mga ito. Ang mga halimbawa ng refined grains ay ang white flour, white bread, at white rice. Samantalang ang whole wheat flour, whole grain cereals, oatmeal, wheat bread, brown rice, black rice, at iba pa, ay mga halimbawa naman ng whole grains. Number four. Fish o isda. Ang regular na pagkonsumo ng isda ay nakakatulong sa pagprotekta sa ating katawan laban sa colon cancer. Ang ilang uri ng mga isda, tulad ng salmon, herring, sardines, mackerel, at tuna, ay may mataas na omega three fatty acids na maaaring makatulong upang mabawasan ang inflammation sa katawan.
Dahil ang pamamaga ay nagdudulot ng pagkasira sa ating mga cells, na siyang nauugnay sa maraming uri ng cancer. Ang pagkain ng mga fatty fish ay mabuti sa ating kalusugan, sa maraming paraan, kabilang na dito ang pagpapalakas ng paggana ng utak, pagpapababa ng panganib ng ilang uri ng kanser, at iba pang mga sakit. Number five. Yogurt. Ang pagkain ng mga fermented foods, na mayaman sa probiotics tulad ng yogurt, ay maaaring makatulong upang mapababa ang panganib ng cancer sa colon at polyps. Ang mga ito ay maaaring makatulong upang mapabuti ang kalusugan ng bituka at mabawasan ang pamamaga o inflammation. Ang ilang mga probiotic strains ay gumagawa ng lactic acid bilang isang byproduct. Ang lactic acid ay maaaring magpababa ng P H sa bituka, na siyang lumalaban sa mga cancer-causing substances sa katawan. Tandaan na pumili ng yogurt na may live at active cultures, gaya ng Lactobacillus, Acidophilus, at Bifidus strains. Ang pagkonsumo ng mga fermented na pagkain ay nagbibigay sa katawan ng mga live microorganisms o probiotics na nagdudulot ng mga benepisyong pangkalusugan sa ating katawan. Number six. Mga prutas. Karamihan sa mga prutas ay mayaman na source ng fiber, antioxidants, bitamina, minerals at phytochemicals, na maaaring protektahan ang ating katawan laban sa ilang uri ng cancer, kabilang na ang colorectal cancer. Ang mga antioxidants na taglay ng mga prutas ay mga sangkap na tumutulong para labanan ang oxidative stress at inflammation na siyang nakakasira sa ating mga cells. Ang fiber na matatagpuan din sa mga prutas ay nakakatulong sa ating colon sa pamamagitan ng pagpapanatili nitong regular ang ating pagdumi at para maiwasan ang pagkakaroon ng constipation. Ang ilang mga halimbawa ng prutas ay ang mga sumusunod. Ang mga berries gaya ng strawberry, blueberry, at raspberry ay may mataas na fiber content at antioxidant. Ang mga citrus fruits naman tulad ng dalandan, lemon, oranges, at grapefruits ay mayaman sa vitamin C. Ang mga pakwan at melon naman ay may taglay din na vitamin C at beta-carotene. Ang saging, mansanas, peras, mangga, at iba pang mga prutas ay nakakatulong din. Tandaan na ang pagkakaroon ng healthy food choices ay may mahalagang papel sa pag-iwas sa colon cancer. Ang mga nabanggit ay mga gabay sa kung anong mga uri ng pagkain ang mainam na kainin para makaiwas sa ganitong kondisyon. Importante din na malaman na may iba pang mga dahilan na dapat tandaan na maaring magdulot ng colon cancer, tulad ng genetics, unhealthy lifestyle, obesity, diabetes, chronic inflammatory bowel disease, at iba pa.
Kung kaya't mahalaga na magpakonsulta sa doktor para sa mas detalyadong pagsusuri at mabigyan ng tamang payong medikal tungkol sa colorectal cancer. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong lahat. Tandaan na magpatingin agad sa doktor sa anumang problemang pangkalusugan. Hangad ko ang isang mabuting kalusugan para sa ating lahat. Kung mayroon kayong gustong talakayin, huwag kalimutan na mag-comment sa baba. Please don't forget to like, comment and subscribe to my channel. And stay tuned for more informative videos. Maraming salamat!